Hindi talaga malirip yung kabutihan ng Diyos. Mabuti siyang talaga. Ayan o. Makikita mo yung kanyang karunungan na hindi kayang tapatan ng karunungan ng maraming tao. Ayan o. Ayan na. Ang layo-layo talaga. Sarap tingnan yung malayong malayong malayo talaga. Ayan na. Pauwi na nga pala ako dahil sabi ko kanina, pag lumubog na yung araw, ako'y uuwi na. Ayan na, palubog na nga siya. Magdadahan-dahan ako pa uwi. Ayun. Ayan na. Uwi na. Simpleng buhay sa probinsya. Talaga. Masarap mabuhay dito. Wala kang iisipin basta't magtiwala lang sa Diyos, sa kanyang makakaya, magsipag at magtiyaga. Okay na. Kumplitong-kumplito na. Pero naman pag wala kang Diyos, wala na lahat. Pag wala kang Diyos, wala ka na rin, parang wala na talaga lahat. Mahalaga talaga na may Diyos sa buhay. Sarap. Layo, ang layo-layo talaga. Paano kayo makarating doon? Yun o, doon o. Layo talaga. Yan na, yan na, yan na, yan na yung araw. Palubog na talaga, palubog na. Konti na lang, konti na lang. Palubog na. Didilim na mamaya-maya konti. Ano siya? Yan. Sarap maglakad-lakad talaga dito. Masarap talaga maglakad. Para kang nakakawala ng stress, nakakawala ng problema. Ganito sa probinsya talaga. Lalo na kung ganyan yung iyong makikita na tahimik, tsaka May panatag kang kalooban. Ang sarap mabuhay. Ayan o. Yun na yun. Ayan. Ayan na, malapit na. Pwede nang umuwi. Yan lang yung mga puno ng mangga dito. Hindi pa panahon ang pagbunga. Wala pa talaga oh. Mga markot to kasi oh, mabababa lang siya pero may katandaan na ang mga puno. Kaya kung natimingan na may bunga to, sigurado talaga. Uuwing may dala-dala. Kaya lang wala eh. Wala talaga. Sarap talaga. Sarap talaga maglakad. Brad Rocky, halika na dito oh. Sarap dito oh. Tingnan mo naman oh. Sarap talaga maglakad-lakad dito. No? Yan oh. Nakakawala ng ano? Basta. Kung nandito ka lang, makapag-isip ka talaga ng maganda dahil oh, tingnan mo naman. Ang lawak. Tapos sariwa yung hangin. Ang ganda. Ganda talaga. Loloobin ng Diyos. Malay mo, makabalik tayo dito uli. Kasama ka na. Ay no, pero ano lang to, sample lang to. Mas may pinakamaganda. Napakaganda roon sa ating paroroonan kung loloobin. Magtapat lang tayo at magpatuloy ang ating lakad. Ay mas maganda dito ang ating makikita at paroroonan. Yan oh. Lubog na yung araw oh. Brad, Rocky, lubog na yung araw. Tinan mo oh. Yan oh. Yan oh. Oh. Ganda. Sige kuya, mamaya na ako. Mamaya na. Maraming mga ano dito. Single na motor. Yun ang nagabiyahe dito, mga single. Yan na talaga. Malubog na talaga. Yan na siya. Oh, malubog na.
Sarap hindi umuwi sa bahay. Sarap dito na lang. Yan o. Konti na lang, konti na lang talaga. Ba, lubog ng araw, malayo-layo pa pala yung lalakarin ko. Malayo-layo pa, malayo-layo pa. Makakabilis-bilis nga ng lakad. Yan o. Lapad, malapad din yung mga palayan dito. Talagang walang gutom. Magsipag lang. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Kadumaing. Ayan na. Lubog na siya, lubog na, palubog na. Ayan na, ayan na. Sige, tuloy lang ng lakad at para makarating na sa paroroonan. Ayan na. Mamili ka lang ng aakyatin. Nyog, dami bunga. May saging din, may saging. Ano, mga bunga ng saging. May langka, may mga bunga din, kaya lang maliliit pa. May kaimito. Ayan. Kaya lang walang bunga. Ayun. Yun. Ayan na. Sus, nako. Andito na yung kabayo na parang kabaw man. Ah, dito kabaw. Kabayo ni kuya to. Ano? Kabayo ni kuya. <laughs> Grabe talaga. Kabayo. Yan. Kabayo. Sarap ng kain niyo. Walang pakialam ang kabayo. Ah. Okay. Tuloy ng lakad. Tuloy.
Ayan na. Lawak ng palayan. Yan pa. Lawak talaga. Kaya lang wala pang, hindi pa usong taniman dahil medyo tag-init pa rito. Kaya wala pang taniman. Yan. Yan, lawak. Lawak ng palayan. Ayan o, hanggang dulo. Ayun, layo talaga. Ayun pa, nako. Ayun, yung araw. Yung araw na sana. Ayun na, ayun na. Agoy, nawala. Hindi ko nabantayan, nawala na tuloy. Yan na, wala na. Wala na yung adlaw, dula na. Yan. Malapit-lapit na ako. Makakauwi na din. Bukas naman uli ng madaling araw. Tapos punta uli dito. Ayan. Yan. Yan. Isip ko sanang pumunta doon sa bundok, kaya lang wala akong kasama. Paano kayo makapunta roon? Ayan o, layo pa naman ng mga bundok na yun o. Puro nyugan. Walang kagutom-gutom kahit saan ka pumunta. Puro nyug. Kailangan lang marunong ka umakyat. Pag hindi ka marunong umakyat, sigurado talaga gutom.